Yan, okay mga kaibigan, mga kumpar. Itong araw na ito ay napakahalaga dahil sa araw na ito ay tayo nagtatabas, naglilinis dito sa ating kaingin. Dahil malapit na tayo mag-kupra. Kailangan maging malinis ang ating niyugan. Upang pag naghalabas ay madaling makuha ang mga niyog. So, uh, ito ay pag nalaglag ay madaling makuha. Yan, okay mga kumpar. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell. Alright. Tingnan ninyo, kitang kita na ang dagat. Yun, oh. Ito, bali kaunti na lang to. Tatanggalin, madali na to, madali na tanggalin yan, maliliit na lang yan. Atin lang inuna yung mga ano, malalaki. Yan, oh. Pero itong malaking puno, hindi na natin tatanggalin to. Para malilim. Tara mga kumpar, akyat tayo sa taas. At tingnan natin yung mga nagtatabas doon sa niyugan. Sinadya ko talaga hindi putulin yung iba. Para kahit papaano may lilim. Dahil pag sinaid natin to lahat ng puno ng uh, kahoy, wala lang lilim. Hindi na tayo makakakuan dito, makakatambay. Kaya dapat talaga ay ititira natin yung mga ibang punong malalaki para malilim. Bali, tinanggal lang natin yung mga lipa. Alam nyo naman yung lipa. Alingatong, napakakating yan. Malalapad ng dahon. Yan, ito, kagaya ito sa taas, oh. Yan, oh. Mga alingatong yan, makati yan. Kaya sa susunod, tatanggalin natin yan, puputulin natin. Pero yung iba, natanggal na natin, ano? Naputol na natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh, alingatong, lipa. Oh, napakakati nito. Ito nga pala yung ginagawang kalsada. Four lane po ito. Continuous pa rin yung kanilang operation dito.
Ayan mga kumparo. Tingnan ninyo, kitang kita na ang dagat. Yun oh. Ito bali kaunti na lang to. Tatanggalin, madali na to, madali na tanggalin yan, maliliit na lang yan. Atin lang inuna yung mga ano, malalaki. Yan oh. Pero itong malaking puno, hindi na natin tatanggalin to. Para malilim. Tara mga kumpar, akyat tayo sa taas. At tingnan natin yung mga nagtatabas doon sa niyugan. Sinadya ko talaga hindi putulin yung iba. Para kahit papaano may lilim. Dahil pag sinaid natin to lahat ng puno ng uh, kahoy, wala lang lilim. Hindi na tayo makakakuan dito, makakatambay. Kaya dapat talaga ay ititira natin yung mga ibang punong malalaki para malilim. Bali, tinanggal lang natin yung mga lipa. Alam nyo naman yung lipa. Alingatong, napakakating yan. Malalapad ng dahon. Yan, ito, kagaya ito sa taas, oh. Yan, oh. Mga alingatong yan, makati yan. Kaya sa susunod, tatanggalin natin yan, puputulin natin.